Dito nag-umpisa lahat ng plano ko sa pagpapagawa ko ng kusina. Kung naalala nyo pa ang mga post ko ng April 2025, nag-update ako sa inyo sa pagkuha ko ng mga kawayan. Yung una kasi talaga ang plano ko ay mga kawayan yung dingding para maging presko sa loob ang gagawin kong kusina.
What's up yo mga idol, mga bossing? Mag-update lang po ako sa mga kagamitan na gagamitin natin dito sa paggawa ng kusina. So bali kahapon po ay nakabili na po kami ng coco lumber. So ito po yung mga nabili ko po coco lumber. Yan. Idol. At yung kawayan pala mga boss, ito yung nilinis namin kawayan ng nakaraan. So malapit na po natin gawin yung kusina na gagamitin natin at lulutuan natin sa pag-vlog. So mga idol, mga bossing, lagi ko po kayong i-update sa paggawa natin ng kusina. So hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.
Ah, matibay man ha.
Ang blue, sugad man sa tong lamo niyo. Blue at saka green.
Pares man.
Opo, parehas man. Ma, ano na naman si Kuya.
Yan na nga po yung binili kong mga materyales, bale pinadeliver ko na nga lang po ito. Ang una ko nga mga binili, buhangin at graba at saka semento. At bumili na rin pala ako ng kabilya. At bumili rin pala ako ng yero. Mga bossing, ito pala ang first day ng pagtatrabaho dito ni Malon.
Nalon.
Nag-umpisa pala siya sa pagtatrabaho ay noong June 2025. Ito nga pala yung itsura nung ginagawa pa lang itong kusina ko. Bale for renovation na nga lang ito. Dati kasi ay nakatayo dito yung bahay ng kapatid ko. Kaya naisip ko na nga ayusin ito. Yung pinapagawa ko palang poste ay buhos.
To.
Ito nga si Malon ay tinitiko na itong mga bakal na gagamitin niya para sa poste. Yan na nga po ang itsura nung natapos na ito. Nilalagyan na nga niya ito ng alambre. Makalipas nga ang isang araw ay nakapagbuhos na siya ng semento.
Araw.
Pinormahan niya lang ito ng yero. Ang katuwang pala namin dito sa pag-aayos, ito palang pamangkin ko na si Bernard na anak ni Malon.
Tos.
Dahil busy kasi ako nito kaya hindi ako makakatulong. Kaya kinuha namin si Bernard para tumulong sa kanya.
Kong.
Si Bernard nga ang tagahakot ng buhangin at saka tagahalo ng semento.
Nya. To.
Makalipas nga ang isang araw, nung matigas na ang semento dito sa poste, inalis na ni Malon yung yerong pinorma niya dito.
Raw.
At ilang araw din ang nakalipas, naglalagay na pala kami ng yero. At yan na nga po ang itsura nung nalalagyan na ng bubong itong kalahati. Makalipas nga ang ilang araw, ay tinigil muna namin ang pagpapatrabaho dito.
Raw.
At noong July 2025 nga ay namili na naman ulit kami ng mga materyales.
Ato.
Bumili nga ulit ako ng yero, semento, plywood at dinagdagan ko ito ng mga coco lumber. At inumpisa na nga ulit ni Malon ang pagtatrabaho dito.
To.
Bali ang kalahati pala nitong kusina ko ay gawa sa kahoy at saka plywood.
Gay.
At ang kalahati naman ay hollow blocks ang dingding nito.
Ito.
Ito pala yung itsura ng gagawin kong lababo. Yun nga si mama nadaanan ko naghuhugas ng mga plato. At makalipas ang ilang araw ay nagpa-deliver na ako ng hollow blocks, semento at buhangin. Kasi nga uumpisa na namin ang paggawa nitong lababo. Bali yan na nga po yung mga pinadeliver ko kasama na po yung kabilya.
Bo.
Ako nga pala dito ang helper ni Marlon. Ako ang tagahakot ng mga hollow blocks. Ako rin ang tagalagay ng buhangin sa may sako.
Blocks.
Dahil sa ako ang naglagay, ako na rin ang magbubuhat nito. Yan na nga po at nilalagyan niya na ng hollow block.
O blocks.
Diba ako pang tagahalo ng semento at buhangin. Yan nga po at nakailang patong na rin si Marlon ng hollow block.
N.
Habang ako naman ay naglalagay ng mga buhangin sa may sako.
Habs.
Napakasipag ko talaga.
Ga.
Biruin nyo yan, katatapos ko lang yan magluto.
Pino.
Pinagsasabay palang trabahuin ni Marlon yung lababo at saka itong nasa loob ng kusina.
Abo.
Naglalagay na nga kami dito ng hollow block. Halos 2 araw lang yata niya ito natapos. Mahirap din yung ganitong paglalagay ng mga hollow block. At makalipas nga ang ilang oras, ito nga si Marlon ay nasa taas na. O diba ang bilis niya. At ako naman ang inaghahakot ng mga hollow block. Sa wakas nga ay natapos na rin ang paglalagay ng hollow blocks.
Ito na nga yung itsura.
At pagkatapos niya sa loob ay dito na naman sa labas. Bali magbubuhos na nga kami ng semento dito sa may lababo.
Bas.
At bumalik na naman nga kami dito sa loob.
Nagpap.
Papalitada na kasi si Marlon. Habang ako naman ay naghahalo nitong semento at buhangin para mabilis nga matapos ang pagkatrabaho naming dalawa.
Ngin.
At ayan nga, bumalik na naman kami dito sa labas.
Atawa.
Ang ginagawa nga dito ni Marlon ay nagpapatong na ng mga hollow blocks dito.
As. To.
Matigas na kasi itong binuhos niyang lababo. At makalipas nga ang isang araw, palitada na nga si Marlon dito.
Nag.
Napakadali nga lang ng pagkakagawa namin dito.
To.
Natapos na nga kami sa loob ng pagpapalitada at dito rin sa labas. Kaya bumili na ako ng tobo at nalagyan na ito ni Marlon.
As.
At kami naman itong katuwang kong si Ryan, naghakot na naman kami ng buhangin, naghalo ng semento.
At. Nag. At. Nag.
Nag-flooring na kasi kami dito sa may lababo.
At.
At kanina pala ay lumipat na kami dito sa loob.
Nag.
Flooring na nga kami dito sa loob kanina. Para mailagay na kasi yung mga gamit dito nakatambak sa labas.
Na.
Ako naman ay tinitibag ko itong pagpo-flooringan.
Tas. At.
Ito na po ang itsura nung nag-flooring.
Na.
Malapit na nga itong matapos kaya abangan nyo mga bossing ang mga susunod kong i-update sa inyo. Maraming salamat po sa panunood.
Inyo.